Hello po, good morning po sa ating lahat. Welcome back na po sa ating YouTube channel. For today's video, isa naman pong tanong po natin pong subscriber natin pong sasagutin. Ito'y galing po kay Petty Misola. Shout out po sa dyan, kaibigan. Ang kanya pong tanong ay, mayroon daw po parang jelly na lumalabas po sa puwerta ng kanyang mga inahing baboy. And then, ilang araw din, mayroon naman pong lumalabas pero hindi naman po parang jelly. So kayo po ay mahilig po sa pag-alaga ng mga baboy o kahit anong hayop pangkabuhayang pagrikultura, mag-subscribe lang kayo sa aking YouTube channel, Ryan Patenio Agri Farming, Family and Kitchen Adventures. So ito pong tanong po ating subscriber po mga kaibigan na mayroon pong lumalabas na parang jelly doon po sa puwerta ng kanilang mga inahing baboy. Siguro ito po ay lumalabas ilang oras o ilang araw pagkatapos po nabulugan po yung kanilang mga inahing baboy po mga kaibigan. Sa atin pong pagpapabulog sa ating mga alagang inahing baboy, mayroon po tayong dalawang method natin ginagamit. Yung traditional na barako o yung kasta at saka yung EI or artificial insemination. So EI man yan or barako man yan, mayroon po yung lalabas talaga ng mga similya. And then, yung similya po na inilabas ng ating mga barako or galing sa EI na ating pong introduce sa ating mga inahing baboy, yan po ay papasok po sa cervix ng ating mga inahing baboy and then pupunta po yan doon po sa uterus. Ngayon, yung uterus kasi mayroon po yan siyang capacity to hold na sperm sa ating mga alagang inahing baboy. Kadalasan, yung uterus ng ating mga inahing baboy, yan po ay makapag-hold ng sperm na nasa 80 to 100 ml na sperm po ang kailangan ma-hold or mapasok po doon sa loob ng cervix, doon po sa papunta po sa uterus ng ating mga inahing baboy. Ngayon, kapag yan po ay barako po ang ating gamit, minsan yung barako kasi sobrang dami po yung similya yung kanyang napoproduce. Kaya, yung uterus po ay napupuno po yan. So understood po yan na pagkatapos or ilang araw o ilang oras, pagkatapos po na bulugan yung ating mga inahing baboy, mayroon po tayong mapapansin na parang jelly na lumalabas po doon po sa puwerta ng ating mga inahing baboy po mga kaibigan. So atin po yung makikita dito po sa gilid ng kaniyang grills, sa bandang puwitan or bandang puwerta niya, natin po yung makikita. Kapag EI naman po, ang advice po sa EI, kasi kadalasan yung EI kasi, dalawang bote po yung ating ini-introduce doon po sa ating mga alagang inahing baboy. Para po hindi po masayang yung similya na atin pong ginagamit sa pag-EI. Kapag dalawa po yung ating inahing baboy po mga kaibigan, kasabay po silang naglandi, Pwede po sila tig-iisang bote ng AI na bote ating pong gagamitin. Tig-iisa po sila. Kasi po, yung laman po ng isang bote po ng AI na similya ay 80 to 100 ml din po yan. So, kasyang-kasya yung isang bote po para po sa isang inahing baboy natin. So ngayon, kapag isa lang po yung ating inahing baboy na naglalandi at saka umorder po tayo ng AI o kumuha po tayo ng artificial insemination na similya, ngayon, sa umaga niyo po iturok yung isang bote. And then, after dyan, pagkadating po ng hapon, mag-follow up po kayo ng isang bote. Nang sa ganon, yung mga sobrang-sobrang lumabas ng umaga, kasi puno po yung kanyang uterus niya, ay ma-refill po yan po pagdating ng hapon. And then, expected po yan na after several days na mayroon talagang lumalabas na parang jelly or mga seminal fluid doon po sa puwerta po natin mga inahing baboy po, mga kaibigan. So, ito lang po yung tandaan. Huwag na huwag po kayong mataranta, huwag po kayong mag-alala kapag mayroon pong lumalabas na mga extra seminal fluid doon po sa puwerta po ng mga inahing baboy or ilang oras o ilang araw pagkatapos nakastahan, kasi normal lang po yan po, mga kaibigan. So yan po ating vlog ngayon. Sana po ako nakapagbigay sa inyo ng kaunting kaalaman po tungkol po kung bakit ba lumalabas yung mga extra seminal fluid doon po sa puwerta pati mga inahing baboy po, mga kaibigan. Hanggang dito lang po at maraming salamat po sa inyong panonood. Happy farming po, mga kaibigan. See you next time. Bye-bye.